Puspusan ang paghahakot ng otoridad sa mga basurang tinatangay ng alon sa seawall ng Manila Bay gamit ang ilang heavy equipment. Pilit ding isinasara ang breach o bungi sa seawall kung saan pumapasok ang tubig dahil sa malalakas na hampas ng alon. May ulat on the spot si Mark Zambrano. Mark?
Pia, matapos nga lumubog sa hanggang hitang baha kahapon ng Roxas Boulevard, patuloy ang clearing operations ng basurang itinambak dito buong araw ngayon. Nagsanib puwersa ang M M D A, D P W H at lokal na pamahalaan ng Maynila sa paghakot ng basurang ibinalik sa pampang ng malalakas na alon ng Manila Bay. Ginamitan pa ng crane scoop para hakutin ang basura sa pampang na naipon mula pa kahapon. Ang mga operatiba ng M M D A at D P W H naman, kanya-kanyang pala ng basura. Pasado alas otso kaninang umaga ay limang dump truck na ng basura ang nahakot mula sa lugar. Minadali pa ng mga otoridad ang pagsasamsam ng basura dahil inaasahan nilang pagdating ng alas diyes ng umaga ay lalong dadami pa ito dahil sa pagtama ng high tide. Ang breach naman sa seawall sa tabi ng U S Embassy, pilit na isinara gamit ang mga sandbag at concrete barrier. At dahil sa dami ng basurang tinambak, naging abala naman ang Philippine Coast Guard sa pagpapaalis ng mga taong nangangalakal.
Sa lakas ng alon na yan, baka mamaya malaglag pa sila sa dagat dito sa beach area. So magkakaroon pa tayo ng additional na problema maliban sa naglilinis yung mga M M D A ng basura, maiwasan po natin na magkaroon ho ng incident.
Okay lang ba sa inyo?
Hindi rin kasi hanap buhay ang ano namin eh. Sanay na rin kami.
Eh, paano kung tangayin ka, ano?
Minsan nga eh, pagka malalaking bag, malalakas na bagyo, sinasabayan namin eh. Ito may ano, ano ba lang. Tsaka hindi naman kami lumulusong eh. Nandiyan lang kami sa seawall.
Iya, sa ngayon ay nadaraanan na nga ng lahat ng uri ng, saksa, ng sasakyan ang magkabilang gilid ng Roxas Boulevard at nagbukas na rin ang Embahada ng Estados Unidos para sa lahat ng gustong magpaproseso ng kanilang visa. Pia?
Uh, Mark, linawin ko lang, no, dun sa basura na hinahakot ng M M D A, meron na silang natukoy na lugar kung saan na dadalhin ang uh, basurang ito?
Uh, kanina, Pia, wala pa silang sinasabi, although uh, in-expect nga nila na hihigit sa sampung truck ang uh, dami ng basurang mahahakot nila dito dahil uh, pasado alas diyes ng umaga kanina, Pia, ay tumama na nga yung high tide dito sa Manila Bay at uh, dalan din yan yung napakaraming basura mula sa tubig, Pia.
Alright. At uh, hanggang kailan na uh, nila isasagawa ang clearing operations? Hanggang sa patuloy lang ito? Hanggang itong klaseng panahon, Mark?
Uh, sinabi nila na gagamitin nila sana itong magandang uh, panahon ngayon dahil sumikat na nga yung haring araw ngayon, Pia. Pero sinabi nila na hanggang hindi pa humuhupa yung tubig dito sa Manila Bay ay patuloy nilang uh, kukunin lahat ng basura na itatambak ng tubig na marahil daw ay maaring tumagal ng apat hanggang limang araw, Pia.
Maraming salamat, Mark Zambrano.